Yan, ito yung paligid oh, mapuno. May mga mangga. Ayan. Oh, ang ano ng ano ko ah. Yung entrance ng bahay, ayan. Pero malaki dito sa likod, open. Nandito yung dirty kitchen nila. At
Marami na nga yung ano, So, ganon.
Hmm?
Basta Asia, Chinese. Bakit China lang ba yung ano? May zodiac din naman ang Vietnam.
<laughs> Good boy. <laughs> Oh, ayan, ampaw. <laughs> Ampaw, niluto. Yung ano, yung bahaw ito eh, na
Ibang ampaw yung alam namin. Itong ampaw yung alam namin.
Ah, ayan nga, yung ampaw.
Tama. Yan ang ampaw. Yung sobre, ano.
Ampaw.
Ay, sticker to?
Oo.
Akala ko design.
Tingnan mo yan, pinalabas na lahat yung mga
Ayan, magugulo.
Nilabas na lahat ng mga amin, oh.
Antay.
Huwag mo eh, ano yung
Oh, yung kambal, yung kambal, yung kambal. Sus! Sus, look!
Ano siya lang?
Ah, oh, ah.
Ang dugyot mo naman kumain. Akala ko, bro.
Pansit, ayun.
Eh, Shung.
Wow.
Basa inay. Yak.
Palit ka ng.